Ay, Apo Diyos ko, Lodi, nagkimas ni George. Lord, maraming salamat po dito sa blessings. Basbasan niyo po itong pagkain ito at magsilbing lakas sa aming pangangatawan at magamit namin pang-araw-araw. Maraming salamat. In Jesus' name, Amen. May kayo ni kakabsat, mangan tayo. Siyempre, higop muna tayo habang mainit. Ay, Apo Diyos ko, Lodi, nagkimas ni George. Sili tayo, kakabsat. Pangpaimas mangan. Ngayon ni kakabsat, mangan tayo. Saluyot, parda, bukel ti utong, ken patani, sabong karabasa, patola pa sana, pero masyado nang marami, kakabsat. Masyado nang marami itong gulay natin na nilagay. Tapos may tilapia tayo.
O, unang subo para sa inyo, kakabsat. O, umusok pa. Sabay higop. Ulo. Sili. Sabong. Lord, maraming maraming salamat ulit dito sa blessings. Napakasarap po at nabusog na naman po ako. Maraming salamat at lagi ko pong ipinagdarasal ang ating mga kapatid na OFW or hindi man OFW, Panginoon, lagi niyo po silang gagabayan, iwas niyo po sila sa tukso, always nabibigyan niyo po sila ng lakas at magandang pangangatawan upang makapagtrabaho ng maayos para sa kanilang pamilya. And soon makakauwi na po sila at makakapiling na po nila ang kanilang mga pamilya. Maraming salamat.